Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kaya naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang messages, advice sa iyo ng ating mga baraha? Ano kaya kaganapan sa buhay mga ating masasagap with the Four of Cups? Reevaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. Okay, may mga bagay na kailangan mong pag-isipan, no? May mga bagay na kailangan pagmunihan dito. Evaluate mo, i-analyze mo yung sitwasyon na kailangan bago mo tanggapin yung isang offer, kailangan pag-isipan mo na maraming beses. There's a strength card. Lakas ang mga pakiramdam mo, lakas ang mga loob mo. No, because there is the Emperor, be mature enough and being grounded. Kailangan maging mature ka sa mga desisyon, mga gagawin mong action. And of course, there's a two of cups with a partnership, no? Kung mag-abot naman sa relasyon, negosyo, hanap buhay mo, there's a something, a partnership na there's an unconditional love, no? Maraming pinanggagalingan kasi yan eh. No, maaring kumbaga itong tao na to kaya ka pinakikisamahan kasi it's like a friend or something, more than friends, or either parang sisterhood kayo. And there's the King of Wands by visions, no? Something na parang nakikita mo na yung sarili mo na parang unti-unti mo na maaabot yung mga pangarap. Parang ganun, nagkakaroon ka ng something intuition na may isa sa katuparan mo nga. And there's the white Naomi with the white divinity, enlightenment, no? Bibigyan linaw, no? Bibigyan ng magandang kasagutan lahat ng mga katanungan mo. Kumbaga lahat ng mga bagay sa'yo ay kumbaga sasang-ayon sa'yo, no? In the God purpose.
So let's see what is Four of Cups. And because there's the Six of Pentacles. So there's a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances, no? Kailangan mo lang talagang pag-isipan at kailangan mo lang klaruhin, no? Na sa ganun na magtuloy-tuloy nga siya. So let's see what is the Strength card. Or may mga bagay na tulong sa'yo ng universe or tulong sa'yo with your friends, related sa'yo, or something, asawa mo or karelasyon mo, there's a something and help. A support, no? There's a Strength card for the Page of Wands by good news. May magandang balita din dito, ha. Kailangan mo lakasan ng loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. So, let's see what is the Emperor. So, there's a Chariot card for an action. So, unti-unti nang mangyayari, no? Unti-unti nang magaganap yung mga bagay na gusto mong mangyari. Yung mga pangarap mo lamang, yung mga bagay na hinangad mo, ngayon abot kamay mo na. Maaaring mangyari na, kumbaga, nagkaroon ka ng maturity dito eh, sa lahat ng mga pinagdaanan mo. The Two of Cups represent the Queen of Swords, the bigger picture. Kumbaga, itong tao na to nakikita mo na magkakaroon kayo ng higher level of commitment or either magkakaroon kayo ng partnership for longest time or something, kumbaga madadagdagan pa ang inyong collaborations or something, ang commitment, no, or something like business partner. So let's see what is the King of Wands. So there's the Ace of Cups for a new love, for a new offer. So there's a something ambition na parang makikilala mo na kung sino talaga yung para sa'yo. So let's see what is the White Namen. Represent the Wheel of Fortune. See, there's a good white namen na white divinity, enlightenment. Kumbaga liliwanagin sa'yo kung sino talaga yung nakatadhana sa'yo. Ganon. Kumbaga makikilala mo na siya. The Four of Cups and the Six of Pentacles represent the Magician. So there's a power of God. Talagang ipagkakaloob sa'yo yung mga bagay na gusto mo makuha. So there's a something giving, receiving something by the universe. Kung sino yung mga bagay na talagang para sa'yo. Matatanggap mo na yan. Kailangan mo lang talagang i-analyze or something, kilalanin, getting to know each other, get more information, na para nang sa ganun, kumbaga magamayan mo siya, makilala, mas maging comfortable kayo sa isa't isa, ganon. The Strength card represents the Page of Wands, represent the Sun card. So there's a fear positive outcome. So magiging ang maganda ang kalalabasan nito. There's a something, a phone call, messages, an email. Kumbaga kailangan mo lalakasan ng loob mo na kumbaga may mga dumarating sa buhay mo na magdadala sa iyo ng bagong simula. So let's see what is the Emperor and the Chariot card represent the Queen of Swords, the bigger picture. And at the same time, this is the confidence na in being independent. So ibig sabihin dito, may mga bagay dito na unti-unti na magaganap. Ang malaking pagbabago, kaganapan, Na kumbaga sinubukan ka dito kung hanggang saan ka tatayo at kumbaga mananalig or kumbaga maninindigan, no? You are being independent dito and of course confident sa mga gagawin mo. You are being mature enough. So lahat ng mga bagay dito, kumbaga mapagdidesisyonan mo on your own. Kumbaga malakas loob, no? Na kailangan pagdesisyonan. The Two of Cups and of course the Queen of Swords represent the Ten of Wands. So something burden, no? Marami ka mang napagdaanan ng betrayal, cheating, lying, no? Kumbaga pagdating sa love life mo or partnership, marami mang taong kumbaga nagsabotahe sa'yo, sinaktan ka, 'di ba? Iniwan ka, ginosting ka, inabandona ka. So this is the moment na parang matatapos na lahat ng burden na yan. So let's see what is the King of Wands and of course the Ace of Cups. So there's the High Priestess. So there's a something unexpected moment. So may mga bagay na yung nandun ka na sa part na move on na move on ka na, yung parang ayaw mo na magmahal, ayaw mo na masaktan. So eventually darating ulit yung tao magpapakilig sa'yo. Magbubuhay at magbubukas ng pintuan sa'yo pagdating sa buhay pag-ibig. So there's the white number and the Wheel of Fortune represent the Knight of Wands for this silence. So may mga bagay din na kailangan, kumbaga maging tahimik ka lang, no? Kailangan, kumbaga kung may mga plano ka sa buhay mo, tuparin mo muna bago mo i-share yung thoughts or knowledge mo about that, no? Kumbaga para hindi magkaroon ng evil eye contract kasi there's a something real na mangyayari talaga with the destiny. Kailangan, para sa madaling salita, low-key, low-key, no? Pagdating sa private or pagdating sa relationship rather. No, kailangan private ka dito. Additional messages about sa outcome. So there's the Five of Wands. So see, there's a lot of competitors. Marami ka kakompetensya, maraming taong may inggit sa'yo, maraming inggit sa'yo, kaya kailangan handa ka. There's the Knight of Pentacles, secure. No, maging secure ka sa sarili mo, sa love life mo, sa career mo, kasi napapalibutan ka ng mga traidor at mapanlinlang. So let's see additional messages about sa career. So there's the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night that because of overthinking, worries, and stress. And there's the Ten of Swords that because of backstabbing. No, pagdating sa career mo, pagdating sa business mo, madalas dyan tinatraidor ka, no? Kaya ka nag-overthink na, kumbaga, lagi ka nai-stress dahil din sa sabotage, no? Kaya maging aware ka pagdating sa partnership. Maging secure ka. Additional messages about sa love life. There is the Ten of Pentacles with the long-term success and long-term investment. Itong tao na to, pang matagalan daw to. Itong tao na to talaga magpapatunay sa'yo na, 'di ba? Na talagang mahal ka niya whatever you are or whoever you are, 'di ba?
At sinasabi dito with the Five of Cups na kumbaga there's a something realization, no? Kumbaga, Five of Cups in reverse kasi parang kapag upward kasi to, ibig sabihin dito there's a something regret. So, ibig sabihin dito with the reverse, no? No more regret na parang hindi niya pagsisisihan na ikaw yung pinili niya, diba? Ikaw yung minahal niya. Taray ha? Kumbaga, at the end of the time, matatagpuan mo talaga yung taong para sa'yo. Okay. Additional messages about sa health. So there's the Two of Swords with the decision. Kailangan mo magdesisyon. With the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, sa negosyo o trabaho mo, or either sa health mo, no? Kumbaga, may mga bagay na kailangan mo sundin, iwasan. Mag-focus ka sa health mo. So let's see what is the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent assertive, no? Stand of your own beliefs, diba? Kumbaga, may mga bagay dito na kung ano yung mga bagay na pinaniniwalaan at kumbaga, gusto mong gawin, kumbaga magagawa mo at makukuha mo. Basta maniwala ka na kaya mo. Kaya pag, kumbaga sinasabi dito, confident is your key to success, talaga magtatagumpay ka nang naaayon sa'yo. There's a goodbye to the old and hello to the new. So, pakawalan mo na yung mga bagay na nangyari sa'yo sa nakaraan, bagkus i-embrace mo yun ang mangyayari sa'yo sa kasalukuyan, diba? Isang bangungot ang nangyari sa'yo sa nakaraan, bagkus isang paalala sa'yo yan na, kumbaga, bago ka mag-take ng chance or bago mo tanggapin isang opportunity, i-evaluate mo muna or i-analyze mo muna ng mabuti. At may mga bagay dyan na kailangan mong kilalanin, kilatisin bago ka mag-take ng decision. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. Ang daming energy, guys, ha, nang nasagap natin for today's video for Virgo signs, no? Pero it's more on sabotage and of course betrayal. Okay. Relatives and of course love life. Parang ganon. Parang ayun yung ano dito eh, naging cause. And there's a chemistry. Talaga magtatagpo kayo with love, no? And of course, passion. And there's unity. So, itong tao na to may pagkakaisa o something teamwork, no? Talagang, kumbaga, tagtagpo kayo, it's all about partnership. And there's a truth, no? Talagang malalaman mo ang katotohanan sa kanya. There's an expression, kumbaga wala, sa madaling salita, walang bahid ng kasinungalingan yung nararamdaman niya para sa'yo. Ay, ganda. So let's see what is the synchronicities. For synchronicity, so there's a storm. I told you, maraming unos, maraming mga pagsubok or maraming mga trahedya o sakuna ang mangyayari sa buhay nyo ngayon. May mga bagay lang talaga na kailangan nyong i-analyze, no? Kumbaga storm like a sabotage, no? Ang storm na to parang sabotahe na maraming babatuhin ka, na maraming eksena, kaganapan sa buhay mo, kailangan marunong ka maging matatag.
No? At sinasabi, there's a storyteller. So see, maraming marites, maraming mga chismosa, maraming plastic, maraming sisirain ka. Kaya kailangan alam mo naman sa sarili mo ang totoong kwento. Nasa puso mo yan, 'di ba? Kumbaga nasa sayo yan, kung maniniwala ka o magtitiwala ka, because there's a love. Love can exist. Talagang pinapakita dito na mayroon taong magmamahal sa'yo ng lubos. May taong tapat na tatanggapin ka whoever in who you are. Ganon. Kumbaga, kahit may anak ka, kahit na nabigo ka, sinaktan ka, iniwan ka, diba? Etong tao na to, mamahalin ka with up and downs. Okay, let's see what is Archangel Michael messages. So there's a spend more time outdoors. So kailangan mong, 'di ba, kumbaga lumabas ng bahay, kumbaga mag-spend ka ng oras sa sarili mo, no, love yourself. Kapag kasi minamahal mo yung sarili mo, mas lalong may taong tatanggap sa'yo ng buo. At the same time, there's a this situation will improve. Ah, this situation is already resolved. O, some of you guys, ha, maaaring natapos na o nasolusyonan na to, maaaring nagkakilala na kayo. And there's a belief and trust. Okay, see? Kailangan niyo maniwala at magtiwala, diba? Na akala mo, alam mo na yung totoong ganap na mangyayari sa buhay mo. Hindi. Kailangan mo surrender sa ating divine na kung magkakala mo lahat ng mga panahon at pagkakataon, lagi ka nasasaktan, nabibigo sa pag-ibig, sa career, pero eventually, nasa sayo talaga ang huling halakhak. There's an attraction. So see, you are being attracted. Maraming taong nagkakagusto sa'yo. Nagkakamali ka lang ng mga taong nagugustuhan. There's a getting to know each other. See, I told you, kailangan nyo munang kilalanin yung isa't isa. Hindi pwedeng konting kalabit, harot. Hindi pwedeng ganon. So, kailangan nung kilalanin mo muna. And there's a requited love. So, some of, in the other side naman, there's a something unrequited love for no attractions enough. No? Parang wala na nararamdaman dito sa tao na to. Something, kumbaga, tinapos mo na yung feeling na yun doon sa tao na to, pero siya naman tong bumabalik sa'yo. May ganong scenario din dito, ha? Kasi ang tatlo yun nasasagap ko energy dito, guys. So, let's see what is the chakra messages. And there is gratitude. So, be thankful kung ano yung nangyayari sa buhay mo ngayon. And there's a prayer. Yung pagdarasal, yung ginagawa mo devotion, and of course, pagdarasal every meditations, ay makakatulong talaga sa'yo. Kumbaga, parang nilaline ng ating Panginoon, no? Narinig niya yung hinaing mo, narinig niya yung kwento mo. At sinasabi niya sa'yo dito, wait lang, no? Ilalagay muna kita sa dapat mong kalagyan bago ko ibigay sa'yo yung mga bagay na alam mong ipapagpapasalamat mo na nandiyan ka sa situation na yan. And there's a trickery. See? Maraming tao, sitwasyon mapanlinlang. Kaya mag-ingat ka. Uh-huh.
So let's see what is the energy. For the energy represent what? And there is a woman holding a heart. So, kumbaga pagdating dito, yung itong tao na to, mahal na mahal ka or mahal na mahal mo yung person mo. And there's an healer of the ages. So, lahat ng mga sugat ng nakaraan, lahat ng mga bagay o lamat na nangyari sa nakaraan, ay hihilumin ng ating Panginoon. At of course, there is a door to the personal healing and happiness. So, bukas na ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan ay ipagkakaloob sa iyo. So, let's see what is the Moonology. For Moonology represent what? Your hard work is paying off. So, yung mga pinaghirapan mo ay maaaring ito na ang kabayaran. So, may mga bagay na mangyayari at magaganap na there's at the end of the top cycle approaches. So, see, tatapusin na yung mga yugto ng sakit at kirot at pighati. Ito na yung magbubukas ang pintuan para sa kaligayahan talaga. So, akala mo yun na yun. Hindi. Ito na. Yung parang tapos ka na, pagod ka na, ayaw mo na. Pero eto na, no? Parang bubuksan na ng ating Panginoon yung bagong chapter, no? Na magdadala sa'yo ng kaligayahan. There's a yes, tama ako, di ba? Something na parang, oh, see, you're ready. Kailangan mo maghanda. Eto na nga. And there's an opportunity. I told you so. Talagang mangyayari na. Oh, kumapit ka na. Eto na, di ba? Eto na, magbubukas na yung panibagong chapter for you. Akala mo yun na yun? There's a boundary. So, ay, pinag-set ka lang ng boundary. So, yung lahat ng mga pain na naranasan mo, ayan yung magbibigay ng strength sa'yo. Wow! Yung pain na yan is your power. And there is a release the snake. See? Kumbaga, makakalaya na yung mga traidor at ahas. So, lilinis lang yung nasa hanay mo eventually, guys. So, kaya nangyari yan kasi para maano, no, makilala, no, yung mga taong totoo at hindi totoo sa hanay mo at sa paligid mo. And there's a teacher and guardians, no? Kumbaga, itinuturo sa'yo yung tamang daan at pinapakita sa'yo yung mga bagay na dapat mong matutunan. So let's see what is additional messages. Ang ganda ng reading mo. There's a self-esteem. See, pati yung pagbu-boost ng confidence mo and of course, ng gana mo sa, kumbaga, yung lakas ng loob mo. No? Eto na, kumbaga, bibigyan ka ng kalakasan. No? And of course, there's a gratitude. See, magiging maganda to. Be thankful sa lahat ng nangyayari sa buhay mo. It's an opportunity yan, no? Para makapagsimula ka at magbibigay sa'yo ng mga bagong simula yan. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is animal. So some of you guys know you are being animal lover. And there is a writing. So see, ito na nga, susulat mo yung kwento na to na sarili mong pahina. Ito na. No? Ilalahad na, at ilalantad na.
Let's see what is additional messages. And there is a empathic star seed, may mga bagay na hindi para sa'yo. Kumbaga may mga bagay na hiniling mo, hiningi mo, pero hindi binigay sa'yo kasi hindi yun para sa'yo. And there is a seeds of the Mintaka, so seeing potential. Kasi nakita ng ating Panginoon yung potential mo sa isang bagay na yon, no? Kumbaga, nakita ng ating Panginoon na yung gustong-gusto mo, hindi niya ibigay sa'yo kasi may mga maganda siyang plano na alam niya kung saan ka papalawigin at palalakihin, no? Ang iyong sarili, development and transformation. And there's an home help. So, tutulungan ang inyong tahanan or bibigyan tulong ang inyong bahay, no? Ang inyong tahanan, pamilya, ganon. So, let's see what is the Jesus loving quote said. Jesus loving quotes, forgiven shall be forgiven, no? Ipagpatawad mo at ipagpapatawad ka rin yung mga bagay na nagawa mo. Ganon. Kumbaga, ano man yung mga bagay na nangyari sa iyo sa ngayon, kumbaga, may mga bagay na kailangan mo ng pakawalan at bitawan. Kasi bagkus magbibigay ng blockages sa iyo yan para hindi ka makausad, makabangon sa susunod at mga bagong eksena sa hinaharap na sitwasyon. So let's see what is the angel's number. So there's a 1001 by spiritual awakening. My goodness. Ito na nga, no? Pagmulat, there's a new beginning is waving. So sinasabi, this is a personal development, prioritizing creativity and heading the right direction. So sinasabi dito, guys, a new phase is the religious or spiritual guys. You are going through a spiritual awakening which can feel like a dark night of the soul. You are on the right path to enlightenment and this too shall pass. So see, nakapasa ka sa hamon ng buhay. Nakapasa ka sa mga hamon ng Panginoon. So ito na nga, no? Yung challenges, lahat ng mga bagay na hinain niya sa'yo, kumbaga ginamit mo para mabusog ka at matutunan mo lahat ng mga bagay mo dapat mong matutunan. The messages of life represent what? The inner sense. Ito na nga, no? Today, as I quiet the noise of my mind, I become aware of the voice of my heart. I listen closely to the inner voice. I trust myself as develop confidence in my intuition. My inner truth is divine truth. I allow it to influence and guide me every day. So, kumbaga ngayon, dahil sa nangyari sa'yo from the past, kumbaga nakikinig ka na sa mga mensahe niyo ng iyong mga gabay. Synchronicity man yan, angels number man yan, visions man yan, dreams man yan, ano-ano man yung mga bagay na alam mo may kinalaman sa spiritual guest. Kumbaga, pinapalawig mo at pinapalinaw mo na maunawaan lahat ng mga mensahe na yon. So ngayon, kumbaga matatamasa mo na or tinatamasa mo na ang magsisilbing tagumpay tungo sa hinaharap. So guys, this is A weekly gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-umapaw na biyaya manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!